Alas 8 pasado na, alas 9 na. Hindi pa nakakaputok, lumipat tayo. Ayan. Hindi pa nakakaputok, walang isda ron sa loob. May lantot. Mamaya pa isda ron, baka hintayin natin eh. Baka mamaya hindi naman pumasok eh. Dito marami ng ano. May mga maliliit na ako natatanaw. Kaya lang medyo malabo kasi dito eh. Okay. Start na. Ayun. Medyo ano na yan. Unang putok natin. Kaputok agad tayo rito. Tsambahan agad. Para medyo malaki-laki na eh. At least nakakita na tayo rito. Tagal natin pumesto ron eh. Isang oras mahigit. Okay. Inabot. Nasa kondisyon ah. <clears throat> Pa dito kahit paano nakakatanaw. Labo kasi tubig dito. Same size. Pwede na. Kaysa wala.
Ay, pag nakakinsi na ako, punta natin. Ha?
Oh, inaabot ah. Inaabot pala yun. Oh, talagang pumunta pa siya rito. Open. Sa likod eh. Good size.
Hindi na tayo nilo, no?
Buti pa dito, nakatanaw-tanaw ng tilapia. Okay, pangatlo. Kahit malabo, nakakatanaw. Tagal-tagal ko nakapwesto, no? Isang oras mahigit, wala akong natanaw eh. Buti pa dito eh. Okay.
Hindi na alam, mabaliw ako eh. Nakausap ko na nga sarili ko kanina pa.
Tapos wala pang yosi.
Diyan ka naman dati. May lumapit ka eh. Alam ko hindi mo naubos yung sigarilyo mo dyan. Ako ubos.
Isang hitit ngayon, 8. Pinakamura.
Sigarilyo, 9 na nga, 9 tampo. Lester, meron medyo mura.
Eh dati si paring Aaron, binibigyan ko pa na isang kahalagi yan eh.
Araw yun, oh, sangkang Winston.
Naiipon pa eh.
Mura pa pati yung pare dati, no?
Oo. Ngayon, putang na, hindi na. Huwag ka na magyosi pare, pagka ganun. Nueve na isa.
Pag lumabas na pare yung apo mo, hindi ka na makakapamaril yan.
Bakit?
So, pagbabantay ka na ng apo mo.
Hindi ha. Kukuha nila ng yaya yun. Buti pa dito, nakakaputok. Oh.
Magandang ano, magandang
Doon, namumuti na yung mata ko, hindi pa ako nakaputok eh. Hintayin mo pang mawala yung lantot.
Pag kaya nag-aangin lang eh, tapos maagos na yung abagat, na napapasok ka na yan. Ay, pag may hangin, hindi masyadong pangit yung malalaki.
Kalipat. Labo rito.
Ayan tayo lumipat. Daming tilapia rito ah. Liliit lang. Ano kaya? Laki na yun ah. Naabot ah. Minsan nahanapin mo lang talaga kung nasan sila eh. Saan sila dumadaan. Good size na agad. Aba, maganda pala rito ah. Saka marami sila oh. Malinaw-linaw pati. Ayan mga hunters. Paglipat natin ah. Naabot. Mga good size na rito. Matatanggal. Dito lang pala kayo ha. Lalim yun. Five finger.
Maraming paano sa kawayan.
Malaki-laki na to. Yan ang sinasabi ko sa iyo eh.
Ano to? Yun, lahat to. Ito na yung hinihintay ko umalis.
Oo.
Nagsabi ka na kanina pa.
Double pa, parehong malaki oh. Good size oh. Hmm? Hmm. Makadali tayo dito ng malaki. <clears throat> Malabo siya pero hindi siya ganun kalabo. Ang suka. Ganda na suka to. Yan. Gandang tanghali. Mag-aalauna na. Uwi na kami ni Utol. Buti nakaipon-ipon tayo dito sa banda na to. Kala ko hindi na tayo makakahuli. Ayan si Utol oh. Nangangangkong na lang. Huli natin oh. Ayan, meron tayong 5 piraso dyan. Magaganda ng sukat niya, no? Hmm? Saka ito. Konti lang to. Pero kukulong ito. Ayan, mga buhay na buhay, mga kapaddlers. Ayan, huli natin. Angat natin. Para, medyo madami-dami din. May malalaki din, ah. Ilang piraso rin malaki-laki, ah. Five finger. Yan pa, five finger din yan, ah. Okay. Adjourn na. Uwi na. Kala ko di tayo makakahuli. Ayan. Shoutout na lang sa inyo lahat. Bye na. I love you all. Init.
Baka bukas maka ano uli, makapang makasubok uli at kalmado pa bukas eh. Sa linggo medyo malakas na hangin. Okay, bye na.